Malayo sa ingay ng lungsod, naroon ang isang lugar kung saan tila mas mabagal ang takbo ng oras. Dito sa bundok, ang kapayapaan ay hindi mo kailangang hanapin, sapagkat ito ang gumigising sa iyo tuwing umaga. Sinasalubong kami ng malamig na hangin at pinapalamutian ng araw ang mga burol ng gintong liwanag. Dito kami naninirahan, napapaligiran ng kalikasan, nabubuhay sa biyayang aming itinanim. Ang aming mga kamay ay nagtatanim ng mga binhing hindi lang para sa aming mga sikmura, kundi para rin sa aming puso. Mga gulay, isda, at mga alagang hayop, mga biyaya ng lupa na nagpapaalala kung gaano kasimple, ngunit kayaman ng buhay. Araw-araw ay nagtuturo sa amin ng pasasalamat. Bawat paglubog ng araw ay paalala na ang tunay na ganda ay hindi nasa matatayog na gusali o maliwanag na ilaw, kundi narito sa tahimik na ritmo ng buhay, dito sa taas ng bundok. Ito ang aming tahanan, ito ang aming kapayapaan. Purihin ang Panginoon.